Guys, good morning. Uh, welcome to my vlog. Guys, uh, dito tayo ngayon sa ano, sa bakuran namin. Uh, binisita ko lang yung ano, puno ng ano, lunggan. Ayun guys, matagal na ito. Pero hindi ko alam, hindi ko lang alam kung bakit hindi pa ito namumunga. Lunggan ito guys, yung parang ano, parang lansones. Eh, ewan ko lang ilang taon na to, hindi pa hanggang hindi pa namumunga eh. O baka ano, hindi pa, baka hindi pa niya season na mamunga. Guys, yung ano pala guys, kasi nag nagtatanim ako ng ano, ng rambutan dito sa bakuran namin. Kaso nakasampung palit na ako, hindi nabubuhay. Nasusunog yung dahon niya dahil sa init. Sa ano pala guys, may technique pala. Kasi sa mga sa mainit na lugar, yung rambutan pala hindi siya nabubuhay. Lalo na dito sa amin, sa ano, San Miguel. Pakainit guys, kaya yung nakasampung palit na ako ng rambutan, yung magkano din yung halagang two fifty. Hindi siya nabubuhay. Kaya guys, ah, sinubukan kong isa. Ano pala guys, ang technique pala, yung rambutan pala ay ano, itanim mo sa ano, sa dalawang malalaking puno para ano, hindi siya masyado naarawan. And guys, papakita ko sa inyo yung rambutan na tinago ko sa ano, sa dalawang puno. Ayan guys, oh. Ayan guys, ito na ngayon guys, oh. Yan, lumaki na ngayon yung rambutan. Ayan oh. Yung pala ang technique niya. Hindi siya nabubuhay sa ano, direkta siya sa araw. Kailangan pag nagtanim kayo sa gitna ng malalaking ano, malalaking puno para malilim siya. Ayan guys, oh, malaki na siya, matangkad na. Sana magtuloy na ito. Kasi yan oh. Yan oh. Kasi pangarap ko talagang magkaroon ng ano, puno namin dito na ano, rambutan. Nasa ano guys, nasa gitna siya ng ano, bayabas at saka mangga. Ayan guys, oh. Kaya kung ano, kung sino yung gustong magtanim ng rambutan, ganun ang gagawin nyo. Kasi talagang hindi siya nabubuhay ng ano. Pag naano siya sa tinding sikat ng araw, nasusunog yung dahon hanggang sa mamatay na siya. Ayan guys, sana ano, may natutunan kayo. Thank you for watching.